Hi guys! Ang isi-share ko sa inyong video ay ang nabili kong gulay. Ngayon lang umaga. Narito ang aking nabili. Kamatis. Tigti twenty-five pesos isang supot. Sabi nung nagtitinda, kunin ko na lang daw tigbe twenty. Itong sitaw, fifteen isa, tinawad ko na twenty-five dalawa. Ayun eh, puro may tawad ha. Hindi, yung nagtitinda ang nagpatawad sa akin dito, hindi ako tumawad. Itong patola, uh, reject daw to, twenty-five isang. Ayan, nakatali ng goma, twenty-five isang ganito. Yung good, mahal daw yon. Ito ang palayan ligaw, fifteen isang tali. O, dalawa-dalawa binili ko. Itong saluyot, fifteen rin isang tali. Hindi na ako tumawad yan. Dahil sa iba, mahal yan. Ayan. Ito binili ko kila Mayra Fidel. Saka itong patola at sitaw. Ito namang kamatis sa katalbos ampalaya, binili ko kay Aling Susan, doon sa Tagalibtong. Ayan, marami akong nabiling gulay. Ah, masaya po ako na nakakabili akong gulay dahil ito ang gusto kong inuulam. At saka nga pala, ibibigay ko sa anak ko na kay Jackie Lo itong ibang gulay. Isang saluyot, isang talbos ampalaya, isang taling patola, isang taling sitaw, saka isang kamatis. Ganun po yun, guys. Bibigay ko din po yan sa anak ko. Malapit lang naman po kasi sila dito. Dadaanan ng aking mister, dadaanan nila pag ihahatid si Bunso sa pagpasok. Kaya madali pong makapaghatid sa kanila ng gulay. Mahirap din po kasi ang gulay yata sa kanila. Kasi tapat sila ng highway. Ayan. E karani, karamihan po, karaniwan po sa naglalako ng gulay sa mga iski-iskinita, hindi sa highway. Yan po guys, ang sinishare ko sa inyong video, ang mga nabili kong gulay. Ang halaga nga po pala lahat niyan ay one hundred seventy-five pesos. Oh, one hundred seventy-five pesos. Marami na akong gulay. Yan po. Sariwang gulay. Makulay na buhay. Sariwang gulay. Eka po kasi ganun po yun eh. O, sige po guys. Na maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa hindi nag-i-skip ng ads, sa nagla-like or nagha-heart, sa nag-share ng aking video, sa nag-iiwan ng bakas. Maraming salamat.